Ko, ang sarap katrabaho.
Correct. Miss D and Danica, hindi niyo ba pag-uusapan din, o if ever lang na ma-tackle yung issue ngayon sa ating bansa, of course, corruption na
Ako naman cool lang ako. Send mo nga sa Viber ni Tino
Mm.
nakakapagpainit ng ulo ng karamihan, kayo nga din po. And another thing, alam naman natin kung sino ang nag-break nito in a way. Of course, your brother, Mayor Vico, di ba?
Mm.
Anong take away niyo dito?
Siya ba unang nagsabi? Akala ko si President.
Sa part nung ano.
Hindi, nauna yung pag-expose niya, eh, nauna yung
Hindi, yung siya yung oo.
Ah.
pag-expose niya sa mga contractor.
Kung anong masasabi ko?
Ano po take away niyo dito?
Sa akin lang talagang, actually it's not takeaway, parang ang bigat ng feeling kasi ang bilis sumingil ng BIR sa amin ng ano, ng tax.
Ano?
'Di ba? Like ito lang March, para bang hindi kayo nagbayad ng January to March. Sabi ko, bakit? May show ba ako ng January to March? Patunayan mo bago ka tumawag sa akin.
Talagang tumatawag.
Oo!
Grabe.
Sabi ko, grabe yung BIR makasingil ng ano, akala mo, kailan ba ako tumakbo sa taxes? Eh, I pay on time and I have my own accountant.
Yeah.
Parang sa loob-loob ko lang, ang lakas ng loob ninyong sumingil ng taxes sa amin, eh, ninanakaw nyo din lang pala. Parang masakit. I don't wanna use the word nakaw, pero sa sobrang laki, as in trillions, hindi na pwedeng hindi gamitin yung word na nakaw eh.
Pero yun ang totoo eh.
Kasi, yung mga pinagawa ninyo, wala naman dun. It's a ghost project.
Yeah.
So, anong tawag mo dun?
Mm.
That's really stealing. And kung may mga kapwa-artista akong nagalit na or mga kapwa Pilipino na nagagalit na rin, I can't blame them. Kahit naman si Presidente, di ba sabi niya, I'm not, ano, sabi niya, I'm angry. I'm mad. Kasi hindi niya na rin matake. I mean, sa akin lang talaga question mark, may hope pa ba tayo? Ewan ko lang.
Well, let's not lose hope.
And yung sagot mo, tingin mo? Pero sabi nila huwag daw mawala ng pag-asa eh.
Ayoko sanang mawala ng pag-asa, pero talagang pumupunta na ako sa side na, hello
Nawawala na.
Mm.
Switzerland, pauwi na ako.
Grabe!
<laughs> Eh kasi nga eh, parang sa akin magkakaroon lang tayo ng pag-asa kung yung mga kabataan ngayon, yung mga nasa college ngayon, ng mga estudyante, yung mga nasa high school ngayon, kung sila'y gigising at sasabihin, Mom, Dad, this isn't right.
Paano ang ano? Yeah.
We have to do something. O kaya sabihin nila sa mga classmates nila, sa mga, di ba? Sila ang future eh.
Future.
Yeah.
Yes.
Sila ang magmamana ng lahat ng utang. Kung hindi pupunta yung mga estudyante na yan at magmumungkahi ng, I'm not asking for trouble, for a peaceful explanation.
Yes.
Parang, Ako, mas gusto ko isapubliko yung mga hearings ng ICI eh.
Mhm.
Hmm.
Kasi doon nagagalit yung tao na hindi namin alam kung anong nagaganap. Nadodoktor na ba?
Yeah.
Namamanipula na ba? Gusto namin makasigurado na hindi namamanipula kasi nangyari na nga lahat ng ito nang hindi namin nalalaman. Nagulat na lang tayo, trilyon na.
Yeah.
Di ba? So ilagay isapubliko ninyo yung mga hearing. Pero naiintindihan ko din si Hosaka na sabi niya, ayaw kasi nila magkaroon ng trial by publicity. Pero yung mga hearings naman nila sa plenary, hindi naman trial by publicity. It's still for you to judge kung sino bang guilty, di ba? Anyone has a right to defend himself.
Mhm.
Pero at least, alam ninyo, and then you do your own research. Like ako, nanonood ako. Tapos nagre-research din ako. Pumupunta ako sa mga website, tinitingnan ko, ilan ba project talaga nitong ano na to?
<laughs>
Ah, ito ilan ba talaga?
Mhm.
Yung talagang I do my own research also to know who's guilty or not.
Yeah.
Pero ano magagawa nun sa akin? Eh, hindi naman ako contractor, hindi rin naman ako public servant. Just for me to know.
Yeah.
Kasi para bang papayagan ko pa to. Sometimes I ask nga Ram eh, Ram, pwede ba ako mag-comment? Para bang as a host na,
Mhm.
Mhm.
kasi di ba parang I feel it's my responsibility also. Kasi yung sa amin is infotainment.
Yes, totoo.
Our show is there to inform and entertain.
Mm.
But I think, as talk show hosts, it's also our responsibility to give our 10 cents worth of unsolicited advice or our views on whatever is going on.
Yeah.
And yun ang view ko, parang it's sad na maraming nanakaw, maraming nasayang na pera.
Mm.
Hindi man alam ng presidente, siguro dapat maging mas masigasig siya sa pagche-check. Baka masyado siyang nagtiwala sa ibang tao na kasama niya. Or kung alam niya naman, wag naman sana. Kasi chance niya na tong makabawi at gumanda uli yung image ng apelyido nila, di ba?
Yeah.
But I honestly think hindi yan magagawa ng isang tao lang eh.
Oh, yeah.
It's a syndicate.